Approaching na po tayo sa Kayumbang. Going to sa ating spots. Ito po yung barangay Kayumbang. Dito na ho tayo liliko. Slow down.
Lalo. Ayan. This way.
Kumaliwa ho tayo dito.
Ito po, dagat-dagatan. Ito po, this way po. Ito po yung
Dito na ho yung lambingan. Punta Lambingan Hills, pero diretso pa tayo.
Lambingan Hills. Then Camp Amihan. Alright.
Ito na ho yung tatawirin natin na ilog. Paakyat ho yan. Mababaw lang pala. Kaya lang.
Sorry po. Sa taas po. Nakakalula. Up and down. Ito, ano na po ito, rough road na ulit. Konting semento, then rough road na.
Saan ba pwede makipag-usap dito?
Park mo muna.
Layo.
Oops, stop, stop.
Hello po mga guys, mga bro, mga kabady. Andito po tayo ngayon sa Dagat-dagatan campsite. So nasa karatula ho tayo ng Dagat-dagatan ngayon. Ayan, dagat. Itong pinaka sightseeing nila. Ayan, heart. Andun yung halaman na papataas siya. So ilalagay ko lang ho sa dito ho ang mga price ho entrance. Andito. Ayan. Dahan-dahan tayo. So yung mga ilaw nila dito solar lang. Wala ho ditong kuryente. So mga bro, kung kayo nagbabalak na pumunta dito, wala ho silang kuryente, wala ring signal. So okay na rin ho para malayo <laughs> din ho tayo sa ano, kumbaga ini-enjoy natin yung peace ng lugar, yung green ng lugar, at higit sa lahat yung walang pollution. Yan. Hanggang phase Camp 7 ho ang ground do ng pagtatayo nyo ng pitching dito sa Dagat-dagatan. Nasa sa inyo na ho kung saan gusto nyong location. Katulad doon <laughs> pababa. Huwag saan tayo gumulong-gulong. <laughs> Doon tayo pipulitin doon sa baba. Yan. Ganda. Ganda ng spot. Yan. Tapos ho yung tingnan na natin yung CR nila. Dito yung hugasan, ihawan. And then dito yung lugar ho ng pagpaliguan. So tingnan ho natin yung gripo nila. Ayan. Maano ho dito? Dito yung place na magbabanlaw ka, paliguan. Yan. Tapos yun ho yung mga solar nila. Kita na natin yung solar. Ito yung solar nila. Yun yung solar na ginagamit. Ayan yung kubo. Open kubo nila. So nag-range siya ng 5 to 6. Depende ho sa kung ilan packs kayo. Bro, kayo ba may love? Parang ako. Whoop.
Ang ganda ng footstep. Ayan. Makulimlim siya mga bro. Ayan. Tingnan niyo. Ito. Solar. Solar siya. Yun, ilaw siya. So magcha-charge siya. And then solar. Yan, rules. So medyo umaambon ho dito ngayon, no? So dito tayo magpaparegister po tayo. Registration. Ayan po mga bro. Ito pong kubo na to, 1.5 po sa overnight or day tour siya. So 1.5 ho yan. And then upon entrance, so dun sa gate, ayan po yung entrance ng Dagat-dagatan. Dito, ang presko ng hangin. Ganda ng spot dito mga bro. Nasa Dagat-dagatan campsite po tayo. So hindi po ako nag-intro na sa bahay, dito na lang po ako nag intro. Basta i-search nyo lang ho, i-type nyo po sa Google, Dagat-dagatan campsite, and then ano na kayo ng ano, mahahanap, i-direct na kayo mismo ni Google na makikita mo. Ayan, ganda. Ganda siya. Good weather naman siya ngayon. So thank you Lord sa pagbigay mo ng magandang weather. Tapos ganito, thank you Lord sa kalakasan na binibigay mo sa amin at nakarating kami dito sa Dagat-dagatan campsite. Mga bro, ang ganda ng ano dito, peaceful na peaceful. Yan.
Ayan, peaceful siya. Magandang araw, may sikat. Ayan. So, salamat sa Lord at binigay sa amin tong ganitong weather na to. Tapos taas mo ulit, pagtingala, oops, sabay pagtingala, oops, mga lake. Oh, ganda ng salubong sa'yo, no? Ganda ng ambience. Sarap mamuhay sa ganitong peaceful at payapa na lugar. Hindi katulad sa Maynila, stress. Dito, fresh air. Tapos makikita mong green, green yung mga puno, green yung paligid. Nakaka-refresh ng utak. Yan. Ito siya ngayon. Mahangin siya. Minsan umaambon-ambon pero goods ang weather. Aambon lang sandali, sabay aaraw na naman. So, thank you God sa magandang panahon na binigay mo sa amin. Ito mga bro, ito yung sinet up namin tent. Ito, dalawa sinet up namin na tent ngayon. So, yun anak ko at patutulog. Si Kakusinera. Tapos, <laughs> ayun yung bunso ko. Ito yung pangalawa ko. Bali tatlo silang lalaki. So, all goods na. Magandang good spot, good location ng tent, and then maaraw siya. So thank you Lord for the good weather. So ito yung swimming pool. Diyan yung mga dito yung swimming pool para sa mga kids. Ayan. Nag-i-enjoy sila. Nag-i-enjoy sila. So bukal ho ang pinanggagalingan ng tubig nito. Ano siya, bukal. Yan, bukal siya. And then pang kids po, pang kids ho ito.
Ano?
Tapos may isa pang swimming pool doon. Yun yung for adult.
Doon na po ba po?
Hello. <laughs> Wait lang po. Mga babae ito. Hindi mo basta-basta mapapaganito ang aso. Yun o, bigyan natin na ano. Kaya nga sabi nga nila, bigyan mo ang pagkain ang hayop, babalik-balikan ka rin. Bye-bye.
So mga kabady, mga bro, ito na po ang higit na mga 6 o'clock ng gabi ho, hapon. So sunset na po dito. Ayan, palubog na siya. So kita nyo naman ho yan mga ano, ilaw na yan. Yan, ilaw, nakapaikot dito. So ano mo pa na yan. Ayan. Ito na yung pinaka ano, harapan ng yan, kumbaga yung pang ano nila, pampaganda ng lugar. Ayan. Doon, yun no, yung harapan, yung registration. And then ito yung lake. Ganda ho pagmasdan ng ano, sunset. Gandang spot din to. So may mga kasama nga ho tayong nagkakamping dito. So matutulog ka sa ganitong lugar, presko. And then makikisilayan mo pa yung sunset niya. Yan. Yan, so ito, ihawan niya, hugasan niya, mayroon hong ilaw siya. So solar po yan. And then ayan, naihi tayo. And then sa mga ano, meron ho siyang ilaw. So ito yung gusto ko sa isang campsite. May mga ilaw siya. Yan, nakikita na naman ang ilaw. Maliwanag ho siya dito. Ito importante yun sa campsite, yung may CR tapos may ilaw. Tingnan natin kung malinis siya. Pasukin natin. Ito may CR, marami. Isa, dalawa, tatlo, apat na CR dito. So tingnan natin kung malinis. Malinis naman siya. Tingnan natin kung may tubig. Malinis na kasi puno siya. Unlike do sa may ibang napasukan kong campsite, madumi na yung CR, wala pa siyang tubig. So ito, dito sa dagat-dagatan, malinis na. Tapos importante yung ilaw. Kasi syempre paano ka nga naman kung walang ilaw. So all goods.
Maliwanag dito. Kasi kami, andun kami, yung tent namin. And then malapit kami. Gusto namin parati, malapit sa ihawan. Kung di malapit sa ihawan, dito sa CR. Kasi syempre pag umihi ka sa gabi, makakatakbo ka kaagad sa CR. So all goods. So yun. Yun nga lang. May mga katabi ka nga na hindi, syempre hindi nila alam na this is camping site na kailangan din naman na gabi na, kailangan ng payapa at saka tahimik. So all goods dito. Yun nga lang, yung mga naririnig natin na ingay, yung mga kumpanya natin. So dito namin sinet yung tent namin. So tulog tayo ulit. Kita-kits tayo bukas ng umaga.
A few moments later.
Tapos lumabas nga ngayon, kasi hindi lang pala si Andrea, yung naging babae ni Bernard.
Lamig.
Diba, may Vietnamese pa nga.
Nilamig ako. Nagising ako sa lakas ng hangin. Tapos sa lamig.
Aminado naman kasing gwapo talaga si Kat. Totoo na.
Ito, nagtawa ko ng kape.
Si Kat kasi,
Pampainit. Tsaka nakarinig ako ng ingay.
si Catherine kasi, first boyfriend niya talaga si Kat.
Mahirap pala yung may mga
Saka never akong ano, may narinig na issue kay Catherine na may kalandian sila lang.
kakompanyon ka na maingay. Pero wala tayong magagawa dun.
Tapos yun nga, parang lumabas sa totoo na pinagtiisan lang pala ni Catherine yung mga babae ni Bernard pag nahuhuli niya.
Malapit sila tapos nirentahan nila, nagkakatuwaan. Pero sana man lang, inisip nila rin na may mga tao rin naman na nagkakamping na gusto ng peace, ng kapayapaan.
Pero dahil siya niyan, pag ang babae naghahabol pa yan, handa yang magpaayos. Pero pag ang babae, sinabi niyang ayoko na, ayoko na talaga.
Pero wala rin naman tayong magawa dyan.
Pero si Pastora, yun ang sinabi. Yun talaga kasi ugali.
Hindi, ano na lang,
Hanggat kaya pang ayusin ng babae. Kaya di ba yung naawa ko kay Mira, sinabi niya yun, na inaayos pa, hindi, mahal ka pa ni Mira.
pakinggan na lang sila. <laughs> Kape po tayo. Ang lamig.
Pero kapag umayaw na yan, kahit lumuha ka, lumuha ka ng dugo sa harap niya, hindi na pa.
May dala na tayong ilaw
Di ba, hindi naman na kayo ganun kadati.
para kahit papaano ganitong na
May ano kasi kayo, may pinaghuhugutan kayong dalawa sa mga exes.
nagba-vlog tayo, nag-usap tayo, eh naiintindihan nyo yung at nakikita nyo ko higit sa lahat.
May mga trauma kayo na ayaw nyo nang maramdaman, pero di nyo alam, nasasakal na yung isa't isa. Pero, buhay nyo naman yung makokontrol nyo.
Eh, tanggapin na lang natin at enjoy na lang natin yung hangin, yung lamig.
Kaso, isipin nyo yung mga tao sa paligid nyo na sakit sa ulo na nag-away na naman dalawang to. Lalo kung araw-araw.
Kaya yung kailangan niyong i-workout, lalo tumatagal na kayo.
Just enjoy. Kasi iba yung masaya ka sa may joy ka.
So, 2 years na nga kami dito.
Ang joy kasi para bang peaceful yung pagtanggap mo sa lahat
May. Coming May.
Saka di ba sabi ko nga sa iyo, pinagsabihan kayo, pinasok-pasok niyo yan.
ng bagay na nangyayari sa'yo na may kapayapaan, na ligaya.
So, panindigan niyo.
Hindi dito, hindi galing dito ang joy.
Saka aalisin niyo yung panag-aaway kayo, hindi kayo magtatalikuran kayong dalawa kasi nakakabasa.
Acceptance.
Tulad niya, pinagkakasundo namin kayo ni Mama, Papa.
Yun ang dapat natin tanggapin na sa lahat nangyayari sa bagay, sa buhay natin,
Kayong dalawa magtatalikuran, maganda ba ugali yun? Paano kayo magkasama? Tapos hindi kayo maiyak. Pamilya niyo pa mismo nag-aalis sa inyo.
acceptance lang. Doon magkakaroon ng peace, kapayapaan sa isipan natin at higit sa lahat dito.
Inisip-isip ko kung dadalhin ko kahapon talaga. Inisip ko kung dadalhin ko yung laptop. Sabi ko, hindi eh. Baka
A few moments later.
Morning po sa inyo mga kabady. Mga bro, morning. Sarap na. Ganda ng spot dito. Ang lamig. Ganito kaganda ang spot dito sa umaga. Umaambon.
Mga ambon. Ang ulan na, hindi na ambon.
Sa loob ma.
Good morning, dagat-dagatan. Good morning, nature. And good morning sa inyo mga kabady. Kape po tayo.
Sabi mo wala pa.
Yan po. Po tayo sa spot natin. Okay. Yan naman po ang taas ang paa. Kuya, kuya, sabay tingin sa spot. Morning, dagat-dagatan ulit. Ayan, yung nature natin. O nga pala mga bro, mga kabady. Ito yung mga camping na 1 to 7 ang pwede nyong pagcampingan dito sa dagat-dagatan. Andito tayo sa pataas ho. And then palabas po yan. Kung dire-diretsuhin nyo. Doon ho yung spot natin. And then anyway, yung camping ground niya napakalawak ko. Gaya nung nasabi ko kahapon. <clears throat> Ito pataas, nandun po yun 3, 4, 5, malawak ko, 6, 7. Doon na ho banda ang camp. So ito yung camp 2. So itong location na to, camp 2 to. Ayun, meron din solar siya, ilaw. And then wala na tayo nakikibang. Ayun, solar din yun. So dalawa yung solar na nakikita natin. Ito mga bro, ito yung mga cabin na pinaparenta nila. So ilalagay ko po dito kung magkano yung price nito. Overnight or ito po, camp 4. Pinakataas po ng ano, taas siya ng camping ground. Camp 5, Camp 4, Camp 2. May isang CR po sila. Andun at nandito po yung CR ng sa camping site na to. Tingnan natin kung malinis. Malinis din siya. Then tingnan natin kung may tubig. Yun. May tubig.
Malinis solar. Then solar. And then dito yung pagkakampingan. So, ayan po mga kabady, mga bro. Etong lake daw na po na yan, dati pong palaisdaan. Tapos nalulunod siya pagka galing sa running water kasi yung bumababang tubig dito, bumabaha siya. So naisipan nila na maghukay na lang and then i-convert nila as lake. So man-made ho siya. Yun lang po ang ipahabol na additional information po dito sa Dagat-dagatan. Ayun na yun to.
Baka mabasag pa sa'yo ah.
Ayan po siya.